Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, Legal counsel ng magkapatid na magsasaka maghahain na po ng motion for reconsideration matapos niyang ma-acquit ang mga kaso ni retired General Jovito Palparan.
Binuong small committee sa Kamara, hindi umano namimili ng mabibigyan ng confidential fund sa 2024.
Pangulong Marcos naman hangad daw na walang Pilipinong nagugutom at naghihikahos.
Ang Commission on Human Rights, winelcome po ang kasong murder laban sa mga pulis na sangkot sa pagpatay kay Jemboy Baltazar.
Mga OFWs na biktima ng illegal recruitment sa Italy, bibigyan ng tulong ng DMW.
At 30 benepisaryo sa Bacolod nakilahok sa symposium ng brigada at nakatanggap pa ng Mom's Love ES1 at maternity kits.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw na ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, October 7, 2023, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye na ho ng ating balita mga kabrigada, inaaral na ngayon ng mga legal counsel na magkapatid na magsasaka ang kanilang hong susunod na hakbang matapos nga hong ma-acquit ang kasong kidnapping at serious illegal detention with serious physical injuries na kanila pong isinampa laban kay dating retired General Jovito Palparan. Sa panayam ng Brigada News FM kay Cristina Palabay, ang Secretary General ng Grupong Karapatan, sinabi ho nila na ikinagulat at ikinagalit na magkapatid na Raymond at Reynaldo Manalo ang naging hatol ng Malolos City Regional Trial Court Branch 19 hinggil nga ho yan sa kaso ni Palparan.
Ibang Pilipinas na po ito ngayon eh. <laughs> Kaya hindi na po natin alam, no, kung ano pang gagawin at kung ano yung posibleng maging epekto nitong sa legal, no, sa korte nitong acquittal ni General Palparan.
Giit pa ni Palabay, una na nga ho nahatulang guilty ang dating opisyal para sa kasong kidnapping naman sa mga UP students noong 2006. Kung kaya't hindi raw ho nila inakala na mga kabrigada ay kahit may matibay ho silang pahayag ay ganun pa rin ang kahahantungan ng naturang kaso.
You will really question kung anong klase ng justice system dito sa ating bansa. Hindi po kami nagtataka, no, kung yung pagtingin na yon ay lumawak at makadiscourage sa iba pang mga biktima. Kasi nga, dito sa kasong ito na medyo sikat pa, di ba? Kasi this made the headlines many years ago, di ba? Itong sa ganito, paano pa yung mga kaso nila na lesser known sila, no?
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang binuong small committee sa Kamara hindi umano namimili ng mabibigyan ng confidential funds sa 2024. Brigada Hajji KAAMIÑO, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nilinaw ni House Appropriations Committee Senior Vice Chairperson at Marikina City 2nd District Representative Stella Quimbo na hindi sila namimili ng bibigyan ng confidential at intelligence funds para sa susunod na taon. Ayon kay Quimbo, nagra-rationalize sila o itinatama ang pagkakaloob ng CIF sa mga ahensya dahil nakabase lamang sa National Expenditure Program ang alokasyon. Hindi anya nila tinitingnan ang ahensya kundi ipinatutupad ang general principles. Kabilang sa pinagpapasyahan ng small committee ay ang pagsuri sa civilian agencies na nangangailangan ng confidential funds upang magampanan ang mandato. Bukod dito, ipinaliwanag ng kongresista na tinatapyasan o tinatanggalan nila ang mga ahensya na hindi kailangan ng CIF at saka inililipat sa may mahalagang papel sa pagprotekta sa West Philippine Sea. Mababatid na tatapusin ng small committee ang pagresolba sa individual amendments ukol sa 2024 proposed national budget sa October 10. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji KAAMIÑO ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Bongbong Marcos hangad daw na walang Pilipinong nagugutom at naghihikahos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy ang pagsisikap ng pamahalaan na mapababa ang presyo ng bigas at iba pang agricultural products sa bansa. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos, ito raw ay para mabigyan ng kakayahan ang mga Pilipino na makabili ng murang pagkain kahit anong oras na kailanganin nila at ng kanilang pamilya. Kaya patuloy din ang gobyerno sa pag-alalay sa mga magsasaka sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga makinarya at tulong pinansyal para mas mapataas ang kanilang produksyon. Nabanggit kasi ni Pangulong Marcos sa pamamahagi nito ng bigas sa Aklan na pangarap nitong walang Pilipinong nagugutom at naghihikahos. Naniniwala ang presidente na sa pagtutulungan, pagdadamayan at tiwala sa isa't isa, tiyak daw na magtatagumpay tayo sa pagkamit ng masagana, panatag at matatag na buhay para sa lahat ng mga Pilipino. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, harvest season at imported rice magpapanatili sa mababang presyo ng bigas hanggang sa susunod na taon ayon po yan sa DA. Brigada Aika Constantino, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Tiwala ang Department of Agriculture o DA na hindi tataas ang presyohan ng bigas hanggang sa unang bahagi ng taong 2024. Bunsod ito ng mataas na bilang ng naaaning palay ngayong harvest season at ang inaasahang papasok na imported na bigas bago matapos ang huling bahagi ng taon. Ayon kay DA Assistant Secretary Arnel de Mesa, kumpiyansa sila na magiging matatag ang supply ng bigas at inaasahang papalo ito ng mahigit 271,000 metric tons, kabilang na ang papasok ng mga imported rice.
Samantala, pinangangambahan naman ng mga rice retailers na muling magbabago ang presyo ng bigas sa oras na maramdaman na ang epekto ng El Nino sa unang bahagi ng susunod na taon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Aika Constantino ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada,
Brigada Balita Nationwide.
operasyon sa mga paliparan sa bansa mananatili daw sa normal. Investigasyon naman sa likod ng pagpapakalat ng mga bomb threats nagpapatuloy. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nananatiling normal ang sitwasyon sa mga paliparan sa buong bansa. Ito ang sinabi ni PNP Aviation Security Group Director, Police Brigadier General Jacqueline Payos Wanky. Kasunod ito ng paghihigpit ng seguridad sa mga paliparan dahil sa bomb threat na natanggap ng Air Traffic Service sa pamamagitan ng email. Nilinaw din ni Wanky na walang kaugnayan ang pagsabog ng Molotov bomb sa open parking area ng NAIA kamakailan sa natanggap na bomb threat ngayon. Hindi rin nila nakikita ang kaugnayan ng bomb threat sa bomb note na nakita sa isang eroplano sa Bicol International Airport. Nagpapatuloy ang investigasyon ng PNP Anti-Cybercrime Group upang matukoy kung sino ang nagpakalat ng bomb threat. Nauna nang sinabi ng Civil Aviation Authority of the Philippines na bagaman walang nakikitang basehan ang ahensya sa banta, hindi umano ito maaaring baliwalain. Nakaalerto ngayon ang lahat ng airport manager sa bansa at ipinag-utos ang maigting na seguridad sa mga papasok na sasakyan at pasahero sa mga paliparan. In the heart of changing lives, ito sa Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mahigpit daw na susubaybayan ng Commission on Human Rights ang murder cases na isinampa laban nga ho sa anim na pulis na Navotas na sangkot nga sa pagpatay kay Jemboy Baltazar. Kamakailan, iniutos ng korte ang pag-aresto sa anim na pulis matapos sa ilabas ang warrant of arrest laban ho sa kanila. Noong Miyerkules naman ay boluntaryo ho silang sumuko sa PNP-CIDG. Sa isang pahayag, sinabi ho ng CHR na umaasa silang dahil sa swift development na kaso ni Jemboy ay makakamit na rin ng kanyang pamilya ang inaasam nilang hustisya.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang mga OFW na biktima ng illegal recruitment sa Italy, bibigyan ng tulong ng DMW. Brigada Nika Baer, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Tutulungan ng Department of Migrant Workers o DMW ang mga overseas Filipino workers na biktima ng illegal recruitment sa Italy. Ayon kay DMW Undersecretary Bernard Olalia, papautangin nila ang mga biktima depende sa magkano ang halaga ng umano'y naloko sa mga ito. Anyan, makikipag-ugnayan sila sa abogado sa Italy upang tulungan ang mga biktima na maghain ng kaukulang kaso. Sinabi naman ni Consul General Elmer Cato na humigit kumulang 33 ang nabiktima sa naturang scam at suma total nasa 39 million pesos ang nawala sa kanila. Dagdag pa ni Cato, nakikipagtulungan ang DMW kasama ang Justice and Foreign Affairs Department upang matugunan ang kaso. Una nang sinabi ng DMW na magpapadala sila ng fact-finding team sa Italia para imbestigahan ang mga paratang sa dalawang kumpanya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Nika Baer ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ilang senador hinimok ho yung mga LGUs na makipagtulungan sa 911 emergency ng PNP. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ni Senator Win Gatchalian na pangarap ng bawat lokal na pamahalaan ang pagkakaroon ng isang emergency number na magdidirekta sa iba't ibang serbisyo nito. Ayon kay Gatchalian, maliban sa pagkakaroon ng numerong matatawagan ng mga mamamayan, ay importante rin ang bilis ng pagsagot dito. Kaugnay nito, hinimok ng senador ang tulong at pakikibahagi ng mga lokal na pamahalaan sa pagpapatupad ng 911 emergency ng Philippine National Police o PNP. Maliban pa ron, hiningan niya rin ng roadmap ang plano ng Department of Interior and Local Government o DILG tungkol dito. Maaalala ayon kay DILG Undersecretary Lord Villanueva, nasa mahigit 60,000 ang natatanggap nilang tawag sa loob lang ng isang araw. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, naniniwala si Senator Christopher Bong Go na importante ang bawat detalye ng impormasyon na nakokolekta ng mga ahensya ng pamahalaan. Kaugnay nito, muling nanawagan ng senador sa Philippine Health Insurance Corporation at ilan pang ahensya na gumawa ng preventive measures at patibayin ng cybersecurity defense laban sa mga hackers. Dagdag pa niya, mahalagang matiyak ng PhilHealth na hindi maaantala ang serbisyong ibinibigay nito sa publiko dahil malaking antala ang maidudulot nito sa mga mahihirap.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, meron daw hong kandidato sa pagka-barangay Kakawad sa Samar ang patay sa pamamaril. Brigada Jason Del Monte, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isa na namang kandidato sa pagkabarangay Kagawad sa probinsya ng Samar ang pinagbabaril patay ng hindi pa nakikilalang armadong grupo sa barangay Kasabahan, Gandara, Samar kahapon ng hapon, Oktubre 6, taong kasalukuyan. Kinilala ang biktima na si Roldan Pasidas, 43 anyos, kasalukuyang supervisor ng isang security agency at tumatakbong barangay Kagawad ng barangay Kanhawan Guti, Catbalogan City. Sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, bandang alas 3:10 ng hapon, habang sakay ang biktima ng kanyang single motorcycle at binabaybay ang kahabaan ng Maharlika Highway sa barangay Kasabahan nang paulanan ng bala ng nakasalubong nitong dalawang armadong lalaki sakay ng motorsiklo. Nagtamo ng tama ng bala sa iba't ibang parte ng katawan ng biktima na naging sanhi sa agaran nitong pagkasawi. Agad naman na tumakas ang mga sospek matapos gawin ang krimen. Ngayon ay nagsasagawa na ng masusing investigasyon ng mga otoridad sa motibo sa krimen at pagkakakilanlan ng mga sospek. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jason Del Monte ng 93.5 Brigada News FM Tacloban, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Oktubre 7, Oktubre
Samantala mga kabrigada, 30 benepisaryo naman sa Bacolod nakilahok sa symposium ng brigada at nakatanggap pa ng Mom's Love ES1 at mga maternity kits. Brigada Jeremy Baal, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Masayang nakibahagi ang 30 benepisyaryong ina sa matagumpay na Mom's Love ES1 Barangay and Stunting Symposium and Distribution of Maternity Kits. Hindi lang kaalaman ang kanilang nauwi, pati na rin ang maternity kits na galing sa Brigada News FM Bacolod. Ang nasabing event ay ginanap ngayong araw, Oktubre 7 sa Barangay 2, lungsod ng Bacolod. Sa pangunguna ni Barangay Captain Jing Hamelo Bambuanga at sa mga barangay officials upang maging matagumpay ang nasabing event. Sa panayam ng Brigada News FM Bacolod kay Barangay Kagawad Christopher Salavaria, Committee on Health, ayon sa kanya, dapat na magkaroon ng kaalaman ang mga nanay pagdating sa bitamina na kailangan ng kanilang katawan sa pagbubuntis at ganoon rin ang tamang bitamina na nakadepende sa edad ng kanilang mga anak. Laking pasasalamat din ng mga benepisyaryo sa nasabing barangay sa ganitong event dahil ito ang pinakaunang pagkakataon na may radio station na gumawa ng ganitong hakbang sa kanilang barangay. In the heart of changing lives, ako sa Brigada Jeremy Baal ng 103.1 Brigada News FM Bacolod, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, nakapagdudulot po ng panic attack Sa isang tao ang malalang stress na kanyang nararanasan na maaaring maging dahilan naman ng matitinding kaganapan sa kanyang buhay, kagaya po ng pagkamatay ng minamahal, kawalan ng trabaho at maging ng diborsyo. Ilan po sa mga senyales ito ay hirap sa paghinga, mabilis na pagtibok ng puso, naninikip ang dibdib, na panginginig ng katawan, nasusuka, pinagpapawisan, nahihilo, parang nilalamig o iinit ang pakiramdam at marami pang iba. Kung paulit-ulit ang panic attack ay mauuwi po ito sa panic disorder na nagreresulta naman sa pagwi-withdraw ng isang tao mula sa normal na activity, tao o lugar dahil sa pangambang muli siyang aatakihin. Sa pamamagitan naman ng cognitive behavioral therapy o therapy, pagtitake ng mga antidepressants at iba pa, yung mga anti-anxiety drugs ay magagamot po ang panic disorder na dulot naman ng panic attack. Kabrigada, alagaan po ang sarili at agad na magpakonsulta kung may mga dinaranas na kakaiba lalo na sa mga first-time mom at hindi po maiwasang magpanik sa mga bagong karanasan bilang isang mommy. Yan ang paalala ng Mom's Love ES1 Capsule. Natutulungan ka namang magkaroon ng sapat na nutrisyon si baby. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong anak. And stunting now, mag Mom's Love ES1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update!
Mga kabrigada, nasa labas pa rin ng Philippine Area of Responsibility o yung PAR, ang isa hong binabantayan na low pressure area. Huli po yan namataan sa layong 1,310 kilometers silangan ng Eastern Visayas. Inaasahan ho ng PAGASA na papasok ho yan sa loob ng PAR bukas araw ng linggo. Ngunit mababa pa rin naman yung tsansa na mag-develop bilang isang ganap na bagyo. Samantala mga kabrigada, nakaapekto pa rin ito pong umiiral na habagat sa kanlurang bahagi naman ng bansa, partikular na sa kanlurang bahagi ng Northern Luzon, pati na rin sa Central Luzon.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig at happy weekend mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada.